Tara pare, tambay kayo dito.
Okay, oh. Dito.
Ba't naman kami makikitambay sa inyo?
Dahil teritoryo niyo to, kaya maghahari-harian na kayo?
Wala nga nga, Sandre. Inaalok nga namin kayo tumambay eh.
Di porket kayo nauna kayo na magsisiga-sigaan dito. Meron din kami sariling tambayan, malupit na sigurado mas masaya ang samahan. Pwedeng puntahan kahit kailan, kahit saan, sa tuwing ako'y magpapalipas oras lang. Di na kailangan dumalaw pa sa internet cafe. Ang tambayan ay kaya nang i-access sa phone mo, tol, kahit na ika'y nasa biyahe. At kung gustong makalibre pa, pre, may libreng sites, libre ang balance inquiry. Kung libre ka, men, you can visit it for free. Iniimbitahan ko kayo na subukan na ngayon magkita-kita tayo lahat dito. Ito na ang panahon.
Ganun din yung ginagawa namin, ah.
May internet ako pare, kahit saan ako tumambay. Nag-e-enjoy ako kahit wala ako sa bahay. Pwede kong puntahan ang sulit dot com para sa negosyo ko kung di mo natanong. May libre pang downloads ng wallpapers at logos. Meron pang libreng updates ng latest na mga promos. Kahit magdamag, Chong, kahit ilan pang oras, masulit dito sa tambayan ko, kaya't huwag ka nang maangas.
Sa amin din, gaya-gaya. Sa tambayan namin, makaka-Facebook ako palagi. May Facebook na nga, may Twitter pang sinali. Makakapag-status update ako. Sa tuwing may gusto akong sabihin, makakapag-send agad ng email. May access na sa Google, makakapag-check ka pa ng Gmail.
Oh! Gaya-gaya. Pwede mong isearch lahat dito sa aming tambayan. Lahat ng astig na sites, Chong, hindi lang yung kabastusan. Alam mo ba yung F B na app? Meron kami dito kung mahilig ka mag-chat. I-text mo lang ang F B sa two nine one zero para ma-download mo ng libre yung app dyan sa phone mo. At dahil online ka, lagi kang kasama sa usapan. Makakapag-chat ka, Chong, kahit nasaan ka man. Palaging konektado sa lahat ng mga kaibigan. At kahit na malayo, in touch pa rin sa mga pinsan. Di ka rin mahuhuli sa lahat ng mga balita. Kahit anuman ang uso, Chong, palagi kang kasama.
Ano ba sinasabi niyong tambayan? Kasi sigurado magiging teritoryo din namin yan. Tanong ko lang kung sa tambayan niyo pwede ba makinig ng songs? Kasi sa tambayan namin pwede ka pa mag-download, Chong. Oh! Malalaman mo pa mga kaganapan sa iyong kapaligiran. Mapapolitika, sports, showbiz pa man yan. Mababasa mo na latest international and local news sa Yahoo, A B S C B N, G M A, P E P, feel free to use!
Ano? Oo ba ang sagot mo? Ang pinaka-ayoko sa lahat yung pinaghihintay ako. Malupit na akong malupit, na-excite na ako, kaya sana walang sabit. Ituloy na lang natin itong bakbakan sa tambayan bago ako magalit.
Teka lang, isa lang yung pinag-uusapan natin. Yung tambayan nyo, yun din yung tambayan namin. Pareho tayo, huwag na tayo maglaban. Lahat tayo nasa T M Tambayan ng Bayan.
Yung T M Tambayan nga, yung may free balance inquiry.
Sir, free yung social networking sites.
Free music downloads, wallpapers, at marami pa iba.
Teka lang, teka lang, teka lang. Tahimik lang, ha? My name is Vinci. Kayong lahat, take it easy. Ang T M Tambayan is for everybody. Di bitin, sapagkat ito'y libre. Ayos yan, kaya relax mga pare. I-bookmark nyo na. Open your browser sa cellphone nyo. Click bookmarks, type m dot republica t m dot p h. Save mo, sabi ko naman sa inyo, dali lang isa ulo.
Kaya mag-log on na sa...